Mo na to.
Dadalhin na.
<laughs> Sige na, tayo na.
Oh. Bibili ka ni ma'am ng cat food.
Wala na, wala nang reklamo ha.
Bye-bye!
Bye. Ilagay ko na to, ma'am. Pasok na to eh.
Bye-bye! Talagang gusto niya <laughs> mama na.
Ala, pasama talaga. May <laughs> sasama yung pusa.
Talagang ginamaan na si...
<laughs> Gusto niya sasama. Tingnan mo, nilagay ko na siya sa ano, sa bag.
Ma, mana ba na? Abo na magdalin.
Ayan, ready na oh. Walang reklamo eh. Ala, dadaling ko talaga to. <laughs> No.
Bye-bye ka na, bye-bye. Hanggang doon.
Ha? Alam mo, masasama dyan siya, ma'am.
Oh, sama kayo ni ma'am. Oh.
Tayo na, tayo na.
Hmm.
Tayo.
Cellphone, ba cellphone?
Yan, dalhin na.
Bye-bye!
Alo, dili talaga siya.
Talaga!
Alo, dili talaga magreklamo.
Gusto niya magpaampun. Talaga ako pinagdit na nga ni.
Ayan. Ayaw magreklamo.
Tinagagalin niya.
Sasama talaga siya. Gusto niya sasama. Sama kami? Ha?
Sama?
Sama? Alo, alam mo, sasama talaga siya, ma'am. Teka.
Bye-bye!
<laughs>
Hindi daw kasi siya pinapakain dito. Hindi daw siya pinapakain.
Hello, sasama kami. Teka, teka, sasama ka?
Wala na siyang cat food.
Meng?
<laughs>
Meng, sasama ha? Uwi na ko.
Uwi na si ma'am.
Sama ha?
<laughs>
Hello, sasama din siya na.
Talagang ayaw nang bumaba.
Matay, may, may.
Oh, alis na dyan.
Halika na.
Alis na.
Sana. <laughs> Dalhin ko to, ma'am.
Alis na. <laughs>
Sa amin na lang to, ma'am.
Ayaw na tuloy lumabas.
Ha? Dalhin ko na lang to, ma'am.
<laughs>
Kasi ibabalik ko sunod linggo. Hindi ka.
Baka yung mawala.
Na? Hindi kasi iyak, ma'am?
Diyos ko, mawawala yan, ma'am.
Hindi, sa bahay doon.